Hello, magandang tanghali pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa na naman ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay upang maalis ang kamalasan or baka naman kasi nagtataka kayo kung bakit gumagawa na kayo ng mga pampaswerte sa inyo, wala pa rin nangyayari. Parang imbis na swertihin ka ay lalo ka pang minamalas. Baka naman kasi ito ang inyong ginagawa. O, narito po. Iwasan natin itong gawin. Ang asin ay napakabisa. Napakabisa pong pangtanggal ng kamalasan. Ngunit dapat po ay alam natin kung paano ito gagamitin. So ito. Baka kasi bawat sulok ng iyong bahay, bawat lalo na sa may living room, sa sala, ay nilalagyan mo ng purong asin ang bawat sulok nito. Naglalagay ka sa clear glass ng purong asin sa apat na sulok nito. Nako po, iwasan po natin iyan dahil hindi po maganda yan. Dahil ang paglalagay po ng asin sa bawat sulok ng ating bahay, lalo na sa sala, pagsasala lang or bawat sulok para kanto ng inyong bahay, inyong nilalagyan nito at purong asin, iodized rock salt, ay talagang mas hinahatak nito ang mga negatibong enerhiya papasok sa ating tahanan. Okay lang po ang maglagay nito. If ever naglagay ka sa bawat sulok nito kung may iba pang sangkap. Gaya halimbawa na naglagay ka ng bawang or naglagay ka ng asin na may bawang or asin na may dahon ng laurel or asin na may barya ay pwedeng pwede po iyon. Ngunit kung purong asin po lamang ang iyong inilalagay sa bawat sulok ng inyong bahay, sa bawat sulok ng inyong tahanan, ay wag po. Tanggalin po ninyo iyan dahil humahatak po lamang ito ng mga positibong enerhiya papasok po sa ating tahanan. Maaari lamang tayong maglagay ng isang basong asin ng kristal na asin doon po sa ating front door or kaya naman po ay sa ating back door. Maaari po tayo maglagay sa front door at saka sa ating back door. Ngunit wag po sa bawat sulok ng ating bahay dahil ito po ay malakas manghatak ng bad energies. Yun lang po, hindi po natin dapat bawat sulok. Maaari din tayo nitong maglagay sa isa, halimbawa, isa sa back door, isa sa front door, isa sa inyong mga CR at sa ilalim ng inyong mga kama. Ngunit wag na wag kayong maglagay sa bawat apat sulok ng inyong tahanan, sa bawat sulok ng inyong tahanan, lalo na kung ito ay purong asin po lamang ang inyong nilalagay. Iwasan po ninyo ito. Maaari din tayong maglagay kung kayo po ay may mga hagdanan. Halimbawa, ang inyong may mga hagdanan, kayo ay may mga hagdanan sa inyong bahay, maaari din kayong maglagay sa baitang ng asin. Lalo na doon sa kung tayo ay nagbibilang ng oro, plata, mata. Doon po sa mismong mata mo dito ilagay sa gilid sa may kaliwa, kanang bahagi ng ating hagdanan. Pag example, pababa ka, ang una pong bilang niyan ay oro. Oro, ibig sabihin ginto. Plata, ibig sabihin mga silver. Oro, kayamanan, oro, ginto, and then silver, and then mata. Ang ibig pong sabihin ng mata ay kamatayan. Kaya doon po natin maaaring maglagay ng asin doon po sa side na iyon sa may bandang kanan po natin. Ngunit iwasan po ninyo ang paglalagay ng asin sa bawat sulok ng inyong tahanan, sa apat na sulok ng bahay, lalo na kung ito po ay purong asin po lamang. Mangyari po pwede tayong maglagay nito kung ito po ay sinasamahan natin ng pampaswerte gaya ng dahon ng laurel, gaya ng tawag basil, gaya ng basil, or gaya ng buto ng sunflower, or kaya naman ay bawang. Maaari po, ngunit kung purong asin po lamang ay iwasan ninyo ito dahil ito po ay malakas manghatak ng negative energy. Ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.